Bakit nga ba tinanggal na ang female co-host ni Willie Revillame sa Wil to Win? Ang desisyon ni Willie Revillame na kumandidato sa halalan ay tila nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang sikat na show na Wil to Win sa T V lima. Ang biglaang pag-aayos sa programa ay nagdulot ng gulat sa mga manonood. Ngayon, marami ang nagtataka kung paano makakaapekto ang mga pagbabagong ito sa hinaharap ng programa, lalo na sa mga balak ni Willie sa politika. Sa tingin mo, makakaapekto ba ang kandidatura ni Willie sa hinaharap ng show? Isa sa mga pinakapinatatalakay na pagbabago ay ang biglaang pagtanggal ng mga female co-host ni Willie noong nakaraang linggo. Wala na ang mga co-host na sina Cindy Miranda, Ana Ramsey, Almira Teng, at Christine Bermas. Walang opisyal na pahayag na ibinigay, na nag-iwan sa mga tagapanood na nagtataka kung ano ang dahilan ng kanilang pag-alis. Ano sa tingin mo ang dahilan ng biglaang pagtanggal sa mga co-host na ito? Bukod dito, ang mga online host na sina Roberta Tamondong at Gab Basiano, na mga dating beauty queen, ay hindi na rin makikita sa show. Ang kanilang pagkawala ay nagdulot ng higit pang mga tanong tungkol sa hinaharap ng Wil to Win at kung ang mga pagbabagong ito ay may kaugnayan sa mga balak ni Willie sa kanyang kampanya. Maari bang ang ambisyon ni Willie sa politika ang dahilan ng mga pagbabagong ito? Ngayon, tanging sina Inday Fatima, isang social media influencer, at Boobsie Wonderland, isang komedyante, na lamang ang natirang co-hosts sa programa. Sa pagbawas ng mga co-host, nag-aalala ang mga tagapanood kung mapapanatili pa rin ng show ang dating saya at enerhiya nito. Paano kaya maaapektuhan ng natitirang dalawang co-host ang dating damdamin ng show? Patuloy na umere ang Wil to Win mula Lunes hanggang Biyernes, ngunit sa mga hindi inaasahang pagbabagong ito at sa kandidatura ni Willie, nananatiling hindi sigurado ang hinaharap ng programa. Maraming tagahanga ang nag-aalala kung ano ang mga susunod na pagbabago habang nakatuon si Willie sa kanyang mga layuning politikal. Ano sa tingin mo ang mangyayari sa Wil to Win sa mga susunod na linggo?